Ayan, luto na guys yung ala igado nating manok. Ayan, napakasarap guys. Hello guys, good evening. To this video guys, i-share ko sa inyo ang aking bagong recipe. Disclaimer lang guys, this is my own version. So ang ating lulutuin for today guys ay ala igadong manok. So ito, kakaiba ito guys kasi manok ang ating gagamitin for today. So ayan, intro, pasok! So yun guys, start na tayo. Ang gamit ko guys ay olive oil. Ayan, so ang olive oil guys ay napakaganda ito sa atin na nagluluto kasi ang olive oil less cholesterol. Ayan, maganda ang olive oil na gagamitin natin sa pagluluto. Ayan, painitin natin guys at ilalagay na natin yung ating unang ingredients. Simple lang ang ating lulutuin today. Ayan, ala igadong manok. Manok ang ating gagamitin, hindi karne ng baboy. Ayan, lagay na natin ang ating garlic. Lagay na rin ang ating onion. So medyo i-brownish lang natin tong ating main ingredients bago natin ilagay yung ating breast chicken ang ating ginamit guys. So yan guys, lagay na natin yung ating in-slice na breast chicken. Ayan na guys, maglagay na tayo ng konting ano guys, chili powder para masarap yung ala at igadong manok natin. Ayan, then black pepper. Pang malinamnam natin, vetsin. Mas maganda ito guys kaysa yung Maggi. Maglagay tayo guys ng konting iodized salt.
And patis. Lagay tayo guys ng patis para masarap at manunuot yung sarap ng ating adobo. Ayan. Then, saka natin halu-haluin ang ating manok. And ilalagay na natin guys yung ating patatas na malalaking hiwa. Ihuhuli na natin itong ating ano guys, mixed vegetable, kasi ito guys ay luto na to sa refrigerator. So ilagay na natin yung ating patatas. Ilagay na natin lahat yan. Ayan guys, mukhang luto na itong ating ala igadong manok. Ayan, ang <laughs> dami yung ano guys, patatas. Ayan, plus yung ilalagay pa nating mixed ano, vegetable. So tikman natin yung manok guys, kung eksakto na yung ano, luto na. Ang sarap ng ala igado natin manok. Ilalagay na natin guys itong ating mixed vegetable para mas magmumukhang masarap. Haluin natin guys para mas madaling maluto kasi luto na itong ating patatas. Ayan, lutuin na lang sana natin within 5 minutes. Kasi dati nang luto yung mixed vegetable guys. Ayan na guys, luto na guys yung ala igado nating manok. Ayan, napakasarap. Ayan, kung gusto niyang gayahin guys, ayan, why not? Disclaimer lang guys, ha? This is on my own version. Oh, kung gusto mong gayahin, why not? Diba? Oh, ang sarap ang ating ala igadong manok. Yummy!